Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guys, Mama Sagari Channel, a faith healer also Matarder. So ngayong hapon na to, tingnan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of October 1 hanggang October 7 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Virgo signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa inyo ng ating angel spirit for the sign of Virgo. So let's see and watch this. Angel Spirit Guides, please give me an information paano kayo sabihin sa iyo ng ating mga baraha. So there's the Hangman. Now, there's something, a new perspective. No, nakakaranas ka ng delays and cancellation sa mga transactions mo. So, ibig sabihin may kailangan kang baguhin. No, and of course, ayusin. Ano man yung bagay na iyong pinaniniwalaan. No? Then, of course, there's a devil card. Oh my God! You're feeling stuck. Lutang ka, balisa ka. O maaaring hindi ka makatulog. There's a devil card. May gumagawa sa'yo ng hindi maganda. Aha, there is something of black magic involved. Let's see. And of course, there's a Ten of Swords. Everything is fine, sorry. Everything is fine. Ibig sabihin, kahit pilit, kahit may mga nararamdaman ka, pilit mong nilalaban, no? Pilit mong kinakaya. Oh my God, no? Ang bigat-bigat ng pakiramdam mo, no? Talagang meron kang bagay nararamdaman sa likod, sa balakang, sa dibdib, at the same time sa leeg na para kang may nakatarak sa'yo dito, no? Then of course, there's the World card. Maaring some of you makakapag-travel ka na, there's something travel. Maaring makakaalis ka na o makakauwi ka na, no? Sa iyong bansang sinilangan, no? Talagang bansang yung pinagmulan. And there's the word something success. And there's a Chariot with an action moment. Na talagang parating, baka balak mo umuwi, no? Kung nasa ibang bansa ka, balak mo umuwi. No, there's a Chariot card with an action moment. Magkakaroon ng changes sa development. No, or kailangan mo mag-take ng action with the Moon card, no? Bagay na marireveal na, no? Bagay na matutuklasan mo na. Ano ba talaga yung pinanggagalingan na parang feeling mo natatakot ka, nangangamba ka sa lahat ng nangyayari. Even sa panaginip mo, laging puro nakakatakot. O maaring, kumbaga, meron pa na ako nasa sense dito, maaring binabangungot ka. No?
The Hangman represent with the Justice card. Oh my God, there's a balance. Huwag kang mag-alala. No, there's something hustisya. Pero ang nakikita ko dito, there's a karma or maaring sumpa, maaring binigay sa'yo ng pampabigat. And there's the Lovers. Connected talaga kayo ng iyong person. No, kaya kung sino man yung mamahalin mo, iiwan ka. O maaring konektado kayo, may kadena nagdudugtong sa negatibo. No, maaring parehas kayo ng person mo na nararamdaman. O maaring kayong dalawa ay tinatarget nitong taong gumagawa sa iyo. There's a Seven of Wands. Proteksyonan mo ang iyong sarili. Kailangan niyo ng proteksyon. No? Nang sa ganun, hindi kayo mapasukan ng kahit anong black magic and or negativities. No? Talagang ginagawa kayo ng karamdaman dito. No? Gusto kayo masyegi. No? Now, there's a tower moment for a major changes. Malaking pagbabago magaganap sa buhay mo. No, may mga bagay na unti-unting nasisira. So, kailangan pag-ingatan nyo, no? Then, of course, there's a Ten of Swords. Si sabotage. Malalaman mo na kung sino tumatraidor. Sariling kamag-anak, sariling katao. No? Oh my God. Hindi to kaibigan. Kamag-anak talaga siya kasi nasa bahay lang. No? And there's a Seven of Cups. No? There's something confusion. Ginugulo ka nito para mawala ka sa concentration. No? Sinasalbahe ka nito para umuwi ka ng Pilipinas, para ganito, ganyan. No? There is a the Sun card. There's a pure positive outcome. Maaaring maliliwanagan ka na kung ano, saan nanggagaling. No? Kung ano ba talaga yung pinagmulan tong karamdaman mo. Malalaman mo yan. Malalaman mo na. And there's a Knight of Wands. So, nagtsatsaga ka lang. No? Pinipilit mong ilaban. Parang gusto mo na lang tapusin yung kontrata mo. No? Parang gusto mo na lang tapusin tong ginagawa mo. And there's a Strength with a confident. Lakasan mo ang loob mo, maging matapang ka. No? Alisin mo yung takot at pangamba mo. And there's a Knight of Swords. Sabi ko na nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights. Na, diba, binibigyan ka ng karamdaman talaga para, ano, masira ka, na para masira yung buhay mo. Maaring, oh my God, mabigat. No, there's a Three of Swords. See, naiinggit. Naiinggit sa family mo to. Maaring kung hindi to kapatid mo, no, <coughs> excuse me. Kamag-anak mo to, maaring, there's a mother figure pa nga ako na sense, eh, maaring nanay mo to, or maaring nanay ng person mo. No, konektado kayong dalawa ng person mo, eh, maaring hipag mo, bilas mo, connected sa inyong dalawa na person mo. No, and there's a Two of Wands. Pili mo lang yung mga taong pagkakatiwalaan mo. No? Oh my God. Additional, there's a Seven of Pentacles with a harvest time. So, lahat ng bagay na ito ay maaaring aanihin mo. Makakamtan mo, no, magiging maganda buhay mo dito. Nga lang, kailangan mo maging balance. Tanggalin mo itong nagbibigay ng parang hadlang o harang. No, there's a Empress card for revert. No, parang sinasabi dito na makakalaya ka dito, maaaring makakawala kayo for these situations. No, there's a new blessing coming in. Kailangan nyo maalin at alagaan yung sarili mo, napapabayaan mo na there's an Emperor. No, maging mature kayo sa lahat ng nangyayari. No, alam niyo rin, walang findings, no? Walang findings for medical. Ano pa yung eksena nun? Anong issue nun? No, kaya kayo nagkakaleche-leche, ganun din yung kalusugan and of course, finances nyo eh.
No, may mabigat sa inyong tahanan. No, there's a Nine of Cups. There's a wish fulfillment. So, matutupad mo yung mga pangarap mo. Malalaman mo lahat ng bagay na may kaugnayan sa negatibo na to. And there's a Queen of Pentacles. Maging mature kayo. Maging practical kayo pagdating sa finances. No, mas maging mautak na. There's a Five of Cups, no? Kaya kay ginugulo ito para mawala sa lahat, no? Para, yun nga, mag-bankrupt ka, mawala sa'yo, maubos lahat, ganon. Inggit nga, no? Iba talaga pag may inggit. Iba yung nagagawa niyan. No, inggit sa pamilya, inggit sa relasyon, no? So let's see what is additional messages for finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay, let's see. Pagdating sa finances and career, so there's a Two Pentacles. Maging balanse ka. Timbangin mo yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo. Alisin mo yung mga bagay na makakasira ng sitwasyon mo, ng eksena mo. Na pagdating sa finances, mas maging mautak ka na. Timbangin mo yung bagay na alam mong magiging priorities mo, yung kailangan mo lang. No, alisin mo yung luho, bisyo. And of course, there's a Death card. No, may bagay na matatapos pagdating sa finances mo. It's either matatapos yung paghihirap mo o maaaring there's a bankruptcy, ganon. No, may gusto ditong mawala sa'yo. Pero there's a something transformation. Huwag ka mag-alala. No? Papahintulutan ng ating Panginoon na mangyari yun kasi may magandang plano siya sa'yo. No, there's a Nine of Pentacles with the, there's a blossoming. You have a potential para maging malago ang buhay mo. No, siguro kaya mangyayari yon dahil gusto niya malaman mo, matumbok mo. No, ayaw niya nang napaulit-ulit yung cycle. Gusto niya malaman mo na kailangan mo mag-pay attention kung saan talaga nanggagaling yon, ano ba talaga pinagmulan nun. No, hanggang sa malaman mo, maputol mo na at mawala na yung connection mo sa tao na yon. And there's a Six of Pentacles. Magtutuloy-tuloy na about sa finances. Na magiging balance ka na, magiging maganda na daloy ng pera sa'yo. And this is the Queen of Pentacles, Queen of Cups, no? Mas magiging mature ka na pagdating sa emosyon. No, hindi ka na padadala ng drama. So, magaling siya magpaikot, no? Magaling siya magpaikot ng tao. Now, there's a Four of Swords. See, kahit sa, ano, parang feeling mo laging kang pagod, laging mabigat ang katawan mo. Pagdating naman tayo sa love life, there's a Page of Cups, no? Listen to intuition. Ibig sabihin dito, may gut feeling ka na eh. And of course, ginugulo talaga yung utak yung dalawa ng person mo. And see, there's a Judgment. Paalala. Now, this is something a wake-up call. Parang ginigising ka sa katotohanan, you need to pay attention pagdating sa inyo ng iyong person. Ibig sabihin, involved talaga siya sa inyo. No, related sa inyong relasyon. And there's a The Fool card. No, masyado kayong tiwala. So, there's a The Fool for a leap of faith. No, dahil sa nagtiwala, naniwala ka. So, ito, no, inabuso. There's a Four of Pentacles, no? Kumbaga, proteksyonan mo at pangalagaan mo ano man yung bagay na meron ka, even sa finances. No, masyado kayo nagtiwala. No, maaring katiwala nyo pa to sa negosyo nyo, ganon. And there's a Star card. Makaka-recover din kayo at may pag-asa na makabangon muli kayo. No? And of course, there's a King of Wands. So, makikita nyo eh. Mga malalaman nyo na yung magiging posibilidad at malalaman mo kung sino talaga yung tinutumbok ng ating baraha.
So let's see. No, pagdating sa kalusugan, there's a King of Swords. Now, stop the pattern. Puputulin mo na naman yung bagay na nakakasira ng iyong kalusugan. No, tatantanan mo na yung mga unhealthy foods. At the same time, tututukan mo na yung iyong kalusugan. And there's an Ace of Wands for a new project and new idea coming in. Mapasok ang mga bagong proyekto, plano. And there's a Three of Pentacles na mag-iiwas ka na sa kakabili ng mga pagkain na galing sa labas. Ito yung mga lutong ulam, mag-iingat po kayo. And of course, there's an Eight of Swords. There's a lot of toxic and negativities around you. Napapalibutan kasi kayo ng toxic. Na toxic environment, toxic people. And there's a Nine of Pentacles. Magiging secure na kayo kapag dating sa kalusugan nyo. No, alagaan nyo na at mamahalin nyo na. There's a healing kasi, no? Pati sa mental nyo, hindi kayo basta-basta maniniwala na. And there's a Page of Wands. So may magandang balita, ibig sabihin makaka-recover ka talaga. No, mapupunan mo talaga, matutuldukan mo talaga yung pinanggagalingan na negatibo na to. No? At mahalagang talaga matatapos talaga yung ginawa sa inyo. So let's see, what is additional messages? For Magical Fairy messages, advices, and of course, the pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, we're back. So nandito tayo guys with magical fairy messages, advices for you. And there's an affirmation, always being positive and just being optimistic. Manatili kang positibo sa lahat ng bagay na gagawin mo, sa lahat ng mga bagay na iisipin mo. There's a spring, there's a blossoming, there's something na parang sisibol na ulit ang panibagong pag-asa. No? Panibagong kasaganahan sa buhay mo. No, there's an autumn with a harvest time. Talagang aanihin mo lahat ng mga bagay na ginawa mo. No? Good things man yan, bad things man yan. May pag-ani talaga. No? There is something again in yung oracle card. There's a detachment. See, kailangan mo talagang dumistansya at kumawala, no? Kailangan mo talagang lumayo-layo sa mga taong negative, sa mga toxic, no? And of course, there's a third party, lalo-lalo na sa mga, yun nga, kapitbahay, third party. There's a spying looking, watching at you. Sinusubaybayan ka, papasabog. Na ibig sabihin, lagi nakatingin sa'yo. No? Nasa paligid mo lang talaga ang lason. What is the synchronicities represent what? And there's an attraction, oh, see? Attraction, ibig sabihin, talagang malakas ang karisma mo. No? Talagang inggitin ka. No? Talagang gustuhin ka, ganon. And there's a spiritual guidance. O, kailangan mo na maalbularyo. Kailangan mo na manggagamot ng tutulong sa'yo dito, ha? Spiritual guidance. Okay? With a Romance Thank you for Mystic Love Oracle deck. Single parent, some of you baka single parent ka. No? Kumbaga, ikaw lang talaga nag-handle ng iyong family, ng iyong mga anak. There's a fear. No? Maring natatakot ka, nangangamba ka. And there's a travel, guys. Magkakaroon ka ng travel and new experiences. What is Archangel Michael messages?
And of course, there's a belief and trust. So, kailangan mo magtiwala at maniwala, no? Na lahat ng bagay na to ay ayon sa kalooban ng Diyos, no? Talagang ginagabayan ka ng ating Angel Spirit. Sinasabi ni Archangel Michael, maniwala at magtiwala. For Jesus' loving quote said, "Forgiven shall be forgiven." So, ano man yung bagay na kanilang ginawa sa'yo, pagpatawad mo, hayaan mo ang ating Panginoon na maglitis, no, ng kanilang mga kasalanan. What is the Money of Oracle deck? And there's a shedding. Talaga may mga bagay na nagbabalat kayo, no? Kailangan tutukan mo ano ba talaga yung priorities mo. Huwag ka tumingin sa ibang bagay, sa ibang sitwasyon. No? Kailangan mo tutukan ang iyong sarili kung paano ka mapapalago. No? Merong taong ahas talaga nagbabalat kayo, no? Natatraidor sa'yo, mag-ingat ka. And there's a 999 for release. May kailangan talagang tanggalin. No, yung negative or black magic involved kasi ito, the more na meron ka pa noon at hindi pa natatanggal yon, yung cycle pa ulit-ulit lang yan. No? Your current circumstances are ending. So you might take advantage of better ones. If you are experiencing a significant change of or conclusion, viewing your life as a series of cycle or chapter may be helpful. How can you make room for something new to emerge? Ano yung bagay na kailangan mababago sa sitwasyon? No, yung mga bagay na kailangan mong gawin para matanggal na ang nagdudugtong sa negatibong mundo at negatibong sitwasyon. Iyon yung kailangan mo tutukan at kailangan alisin. Dahil lahat ng bagay na mangyayari at magaganap, no, or ikot ng sitwasyon, kailangan mabago yon at maaaring maging maganda buhay mo at kapalaran mo. Huwag kang mag-alala naman yung bagay na kanilang ginawa, no? Magkaroon ka lang ng protection sa sarili mo at of course, makapag-set ka ng barrier. Ano man yung kanilang ginawa, what goes around comes around. Babalik sa kanila yon. From shadow work of is in what? From the shadow work of is in what? There is a confront fear. So, kailangan labanan mo yung takot at pangamba mo. So, kailangan maging palaban ka dito. No, kailangan na tanggapin mo ang katotohanan na may mga bagay sa paligid mo o tao sa paligid mo na may taong sisira ng iyong plano at mga gusto mong gawin o haharang o hahadlang. So, kailangan mong, kumbaga, unti-unting palayain yung sarili mo sa mga takot na yan kasi diyan ka niya tina-target, no? Parang tatakutin ka niya para mawalan ka ng gana, para mawalan ka ng tiwala, no? At magkaroon ka ng pangamba sa sarili mo. So, let's see what is the what lies beneath with the future. Okay. From what lies beneath the future.
Represent, guys, with a private relationship. So, pagdating sa relasyon, kailangan mo na maging private. Ibig sabihin talaga, lapitin kayo ng mga inggitera. So, mas maganda na paglaanan yung ang inyong relasyon, no? Kumbaga, kailangan nyo dumistansya din at the same time, huwag kayo naniniwala sa mga tao sa paligid nyo. No? Tignan nyo rin yung sarili nyo, ha? Masyadong yung, kumbaga, ginagawang mundo yung mga nasa paligid nyo. No? Naapektuhan kayo ng mga sinasabi nila. So, kailangan nyo dumistansya sa mga toxic. Clarifying for love situation. Now, there is mapping the way. Explore love and unearth unexpected treasure. May bagay kang matutuklasan, may bagay kang malalaman. No, parang may bagay kang madidiskubre. No, kaya mo yan nararanasan sa buhay at pati sa relasyon. No, pagsubok lamang yan. Clarifying for life situation. No, siguro hindi kayo para dyan sa lugar na yan or sa sitwasyon na yan. It's time na para to, kumbaga, humanap ng isang lugar na tahimik. No? Kaya siguro lagi kayo iniiwan ng person nyo. No? Dahil dyan sa lugar. Lugar nyo na puno ng mga mapanghusga, talagang chismosa. Evil eye. And there's a rough road. Prepare carefully before you continue, for it's a long journey ahead. Ibig sabihin, kailangan nyo paghandaan talaga. No? Or kailangan nyo mag-ipon para makalipat kayo. Dahil kung gusto mong ipagpatuloy yan, yung buhay at sitwasyon mo, kailangan mong maghanda. No? Talagang makawala dyan. Kasi sa lugar na yan, there's a rough road. Para maraming lubak, maraming mga tao na susubok at talagang sisira sa inyo. Mag-ingat po kayo. What is the part of the life? Represent what? No, hindi lang siya toxic environment. I feel toxic family rin. And there's a positive thinking. Always being positive. Now, my life is filled with a small moment of light. I choose to focus on of the things that brings me joy and happiness. With each positive thoughts, my mind is gentle, calm, and invite more peace and light into my life, allowing it to guide me towards tranquility. So talagang unti-unti mo raw matutuklasan, na unti-unti mo nga malalaman, no, lahat ng bagay na nasa paligid mo ay magandang kalalabasan. No, kailangan maging positibo ka at magtiwala ka sa sarili mo. Na palayain mo yung sarili mo sa negatibong mundo. So kailangan na lahat ng bagay na to, kailangan, kumbaga, tignan mo na may magandang dahilan. No, kailangan ayusin mo yung sense of humor mo, na always being positive ka dapat dito. Na may mga bagay o tao na sisira sa inyo, nakakahadlang at haharang, kailangan humanap ka ng paraan para maging maganda takbo ng sitwasyon mo. Na huwag mo nga hayaan na sirain nila yung buhay mo at sitwasyon mo. So guys, this is a pick a card. Let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay, we're back. So nandito na tayo, no? Alamin natin mga kaganapan with a pick a card, yes or no.
So before anything else, guys, sa pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isang tanong, isang sagot. Kung bago ka sa channel ko, no, mag-iisip ka ng tanong at pipili ka na magiging sagot within 1, 2, or 3. Kapag nakapag-isip ka na ng tanong at nakapili ka na naman ng number na magiging sagot sa tanong mo, please comment down below. Then of course, maraming salamat po sa mga nag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. Maraming salamat po at maraming salamat sa mga solid subscribers, followers, sa mga silent viewers. Then of course, guys, maraming salamat po, no, sa mga viewers na naghihintay sa aking channel, ay sa aking reading, no? Every single day. Maraming salamat po sa inyo. Pasensya na kayo kung bihira tayo makapag-upload. Gawa na may mga pasyente tayo online, may mga pasyente tayo walk-in. No, every Thursday po, may gamutan tayo by walk-in. So, if you want to get reservation for time slot, just let me know. Magpa-reserve po kayo or mag-book po kayo ng appointment. Then, of course, pagdating naman sa private tarot reading, meron tayo niyan online lang po, no? Kung gusto mo magpa-reserve, just let me know. Mag-book ka rin po ng appointment nang sa ganun po makapag-reserve kayo ng slot. So, let's see. What is the pick a card yes or no? So, let's start with the number 1. There is a no. Miss by false signals, steer clear. Parang binabahagi dito na wag mong ituloy. Ano man yung balak mo, ano man yung bagay na pinagpaplanuhan mo, ano man yung balak na gusto mong gawin, pag-isipan mabuti. No, wag mong minamadali. Number 3, ay number 2, there is a yes. Flow with the current natural progress. So, dadaloy ito ng natural at mas magiging maganda takbo ng iyong buhay. No, at sitwasyon. Na magiging panatag na, magiging maganda na, kalmado na, at magiging mas makulay na itong buhay mo. Number 3. Now, there is a yes with the insight and wisdom guide your choice. So, pinapakita na sa'yo dito no, ano yung kailangan mong gawin at binibigyan ka ng daan dito. Pa, ano ba talaga yung kailangan mong piliin? No, binibigyan ka ng daan na bagay na to na makakatulong sa'yo sa paglago mo. There's a yes. Magiging matagumpay, magiging maganda resulta, magiging maganda plano mo, no, at makikita mo yung magiging posibilidad, no, sa hinahanap mo. So guys, this is weekly gabay for the month of October 1 and October 7 for the sign of Virgo. So Virgo, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of the Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo nang di nag-skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po. And see you the next video. Bye-bye and babush!